Magandang umaga sa inyong lahat, guys. Sa umagang ito, nakatapos lang po natin mag-jogging at saka nag-exercise. So kung nakikita nyo, ang ganda ng aking background. So dito po tayo sa pool. Then maganda ang kalangitan. Medyo maaliwalas. Sarap ng pawis. Wow. Amazing ang background ko. Parang sabi mo nasa portrait ano. But anyway, that is true. Ang ating mahal na kalangitan, no? Wala pa si Haring Araw. So, ang oras ngayon is more than 5 na, maghapit na alas 6 ng umaga. So, maaga po tayo nag-jogging para at least makarami tayong pawis. <laughs> Di ba? So, madlang people, jogging tayo. Masarap sa pakiramdam ang mag-jogging. So anyway, ganda ng background ko. Si Kalangitan. At saka meron mga punong kahoy sa gilid-gilid. Maka-amaze. So yon. Kamusta naman ang araw niyo today? Today is Saturday. Maliwalas na umaga at saka medyo malamig konti. Siyempre, alas 6 na ng umaga. So dito naman po tayo sa ano to, anggulo. Oh, masarap lang isipin minsan ano, na enjoy mo lang yung life mo. Kasi ang buhay natin ay hindi natin sigurado kung kailan, ano, di ba? Parang emote-emote lang konti. Para at least may i-content lang, di ba? So, huwag natin i-focus ang ating sarili sa trabaho. No? Bigyan natin ng time, no? Ma-relax, ma-unwind yung ating sarili. Kasi, pagdating ng panahon, tayo ay tatanda na. So, hindi natin maibalik yun. Di ba? Totoo, in real life. So, kailangan natin enjoy life, no? To the fullest ang sabi nila. Ika nga ay totoo naman, di ba? So, kaya kayo, mga kababayan ko, kapwa ko OFW, followers and non-followers across the globe. So, kailangan po natin i-enjoy yung ating life. No, tama na na sobra nating pagod sa buhay. So, as a part of OFW, so masasabi natin, kailangan natin din talaga magtrabaho for sa ating in the future, in the near future. So, pero bigyan natin ng pagkakataon ang sarili natin. Kasi time will come, ang lahat naman ito ay hindi natin madadala, babawiin lang naman, no? So, maiiwan lang naman natin. So, hindi natin ma-enjoy yung sarili natin. So, yung sabi nga, nung pumunta ako ng Bohol, yung taga-maneho namin nag-share about sa isang OFW, isang seaman. Isang seaman na po siya. So, dati, trabaho lang trabaho ang ginagawa niya. And at the same time, wala talagang time to relax, na magbaba. Dahil nga, focus, focus on job talaga. So, ang nangyari, so, isang click lang, nagkasakit siya dahil sa sobrang pagod siguro sa trabaho. So, ang lahat ay nawala. Okay, may pamilya siya. Ang ginawa, yung asawa niya, nag-asawa ng iba. So, ngayon, yung nagbenepisyo is yung bagong asawa. So, in reality, so, sana ma-relate natin sa ating sarili. That what's the reason? Of course, kailangan natin na bigyan ng pansin yung ating sarili na maka-relax or maka-unwind. So that's it. That is the morning emote. And that's the reality. Di ba? So, hanggang dito na lang. So, magandang umaga sa inyo lahat. Love you all. OFW across the globe. Love you all, guys. Miss you. Bye.